Maagang dumalaw si Paulo Avelino sa Showtime Studio para dalhan ng lunch ang kanyang misis. Kapag talaga mahal mo, aaraw-arawin na makita. Kilig na kilig ang mga staff matapos nilang makita muli ang aktor. Sana all na lang sa pag-aalaga na ginagawa niya kay Kimmy. Kahit napakaaga nilang gumising halos everyday para mag-workout, pagsisilbihan pa rin si misis dahil busy ito sa noontime show. Ayon nga sa mga komento, parang kanina lang kakapost ni Kim Chiu, morning jogging sila kasama ang ilang kaibigan, together with Alden Richards. Nagpunta rin sa isang coffee shop, nakakabukas lang, support sa kanilang friend. Pansin ko mahilig din sila sa coffee after jogging routine, ayan ang ginagawa nila. Kahit hindi oras ng work magkasama ang dalawa. Patunay na walang fan service, baka sabihin na naman ng mga haters, ginagawa lang ni Paulo iyon para sa trabaho. Pinagdiinan naman niya noon sa interview, ayaw na ayaw yung love team na pilit. Gusto yung totoo ang ipinapakita, hindi dinidiktahan ng kahit sino man. Pati nga pagraregalo nito kay Kimmy ng mga mamahalin na mga bagay katulad ng mga pink bike and shades na binili pa sa Dubai. True na true ang feelings. Nahanap na ang forever. KimPau never nag-fan service. Never na rin maghihiwalay. Komportable na sila sa isa't isa. Bukod rito, naipakilala na rin sila sa mga kaibigan ng bawat isa.